Traffic. Traffic kaya yan. Shortcut pa more. <laughs>
Galing kwanto?
Aliaga.
Aliaga to?
Oh, labas tayo ng ano dito, lalabas tayo ng Talavera. Baka lagpas na tayo ng Talavera, lalagpas na Talavera, lalabas natin dito, labas Talavera. No? Yan. Bukid pa more. Oh. Bukid pa more. Ah. Ganyan. Oh.
Alayan.
<laughs> Yan, oh. Super great. Kita nyo naman ang ginawa sa mga wiring. So, jumper jumper lang yan, mga ka-experience. Ibabalik natin sa original na automatic, no? Yan. Tapos dito pa. Ayan, four airbag to mga to mga ka-experience. four airbag, no? Yan, panghino. Panghino yung setup nila na airbag. Ayan. Ah, putol-putol lahat ang mga sensor, ha? Putol-putol lahat. Ayan. So, kailangan din balik sa original. No? Hanapin natin muna kung hanggang dun siya nagputol sa ilalim. No? Ayan. Sige, up. Wow. Oh, Brad. Brad.
Oh.
Tanggal din tong ano niya, Brad, oh.
No.
Ito.
Ano yun?
Ito, oh, sa ano. Puta, tanggal, oh. Oh. Tanggal sa welding. Oh. Ayun, bumaliktad sa kabila. Na, kuya. Yeah.
Tanggalin chassis mo!
<laughs> Oh, grabe, oh. Ayun. Ah, ayun yung leveling niya. Kabila, leveling niya dyan. Tanggal yung ano mo dito.
Ha?
Tingnan mo, silip ka sa loob.
Ano? Bakal? Pirat?
Ito, tanggal yan.
Ano yan?
Tanggal yung birad mo. Yung naka sa chassis.
Asan?
Ito. Tanggal yan. Hmm? Ayan, oh.
Saan ba nakapwesto yan?
Dito nakapatong yan. Tingnan mo, tanggal. Ugayin ko. Oh. Ayan, oh. Kita mo? Dito nakapatong yan. Yan yung maghawak sa differential.
Winelding lang?
Oh, winelding lang, oh. Dapat nakatornilyo to, kuya. Naka-welding lang, oh. Dapat tornilyo to. Ayan, naputol-putol yung mga thread niya rito, oh. Ayan.
Ayan mga ka-experience, uh, ninang na namin yung mga connection na yan. Ayan. Ayan, hininang na namin ng maayos, no? Para mabalik namin sa original yung connection. Kung ano problema magagawa mga ka-experience, no? Ayan. Ayan, may hinang na lahat yan mga ka-experience. Kita nyo naman. O, di ba? Ayan. Ito mga ka-experience. Ayan, no? Kita nyo? Ayan, no? Anong coating niya mga pina? Ah, dyan nga sila nagputol, brad, oh. Ayan. Dyan sila... Dyan sila na gano'n ng mga wirings. Nagputol sila mga ka-experience, no? Ayan.
Yan!
Ayan, dyan sila nagputol, oh.
Yan!
Ayan, kita nyo na. Ayan, oh.
Parang tape dyan, tsaka cutter, tsaka wire.
Ah. Tingnan natin dito sa ilalim na to kung ano yung naputol na to na wire. Oh. Ito. Paray ko. Shhh. Ayan, oh. Putol-putol yan. Saan to? Ilagay. Ang dami na nilang pinakilaman dito ng mga hose na maliliit, oh. Ayan, nakikita nyo? Tanggal, oh. Yun, oh. Yun. Ayan, oh. Oh. Tanggal-tanggal. Oh, di ba? Mga ka-experience. Oh. John, yung hinang, John! Kunin mo, John! Hinangin natin! Ayan, mga ka-experience, kita nyo naman, oh. Diyan sila nagdugsong ng para umangat yung ano. Ayan yung wire niya, oh. Nilinya nila yan. So tayo balik natin sa original mga ka-experience, no? Ayan. So yun. Ito nyo naman, ha. Umaandar yan. Yung super great na yan, umaandar. Diba? Ayan. Pinagpuputol yung mga wirings. Binabalik natin sa original mga ka-experience, no? Ayan.
Tingnan niyo sila lalim.
Ayan mga ka-experience at uh, ihinangin na, no? Ayan mga ka-experience. Para walang ka-loose connection, no? Layo lang tayo dahil baka mapisngan tayo ng ano, ng Nicolite, no? Ayan. Ayan. Ayan.
Yan naman, di ba? Oh. Ayan. At uh, yun, hinangin na lahat yan. No? Ayan. Yung panghinang namin mga ka-experience, uh, gawa lang sa battery. No? Ayan. Uh, tanso tsaka heater plug lang mga ka-experience, no? Ayan. Zoom natin. Ayan. Ay, hinihinang na. Maya-maya, uh, papaanda rin na natin mga ka-experience maya-maya. Ba, natanggal yata, brad, ah. Panghinang mo, brad, natanggal yata?
Hindi man.
Ayan, no? Okay na. Ayan mga ka-experience, uh, nahinang na namin siya. Ano? Ayan, no? Nahinang na namin. Koding-koding yan mga ka-experience, no? Ayan, ay, papanapatid ko na sa bata ko. Tapos, uh, check na namin sa taas kung okay na yung mga wiring sa taas bago namin na paganahin, no? Ayan. Yan lang, tatlong wire lang ba yung pinutol nila?
Oo.
Tatlong wire lang, wala na?
Tatlo lang.
Ha?
Tatlo lang.
Ah, tatlo lang talaga? Ayun mga ka-experience, tatlo lang talagang wire ang pinutol nila dito para maglagay ng wire sa taas, ano? Kita nyo naman, ayan. Ayan.
<laughs> Dapat binlog mo yan.
Ha?
Naka-vlog yan.
Oo, ayan. Kita nyo naman, okay na siya. Ayan, no? Ayan yung wire na papunta doon sa taas, yung mga button-button nila. Ha? Ayan, no? <laughs> Kasi sila nagputol-putol na nilagyan ng wire, eh, oh. Ayan, no?
Kung kabisado mo talaga, alam mo kagad eh, no?
Na? <laughs> Kasi wala doon, eh.
Kabisado mo, no?
Sabi ko, tingnan mo sa gitna, nasa gitna yan, nagputol ng wire ka ako. <laughs> Kita nyo na, ayan na sila, oh. Ha?
Yung pagdating nito, hindi mo tatanggalin yan. Hindi, mamaya. Diba? Yung pirat, sira.
Ah, mamaya na.
Ngayon mga ka-experience, no? Ayan. Opya. Oh. Brad, yung remote, Brad. Lagay mo to remote niya. Brad, oh.
Box yun nakakon.
Kita nyo naman. Ayan, oh. Ano, Brad? Walang pinutol dito? Wala ba sawa dito, Brad?
Yan, pag ko na yan.
Wala ba sawa dito? Baka may cobra dito, ah. Kita nyo naman. Puta, kita nyo naman, oh. Gano'ng kadumi truck na to. Oh. Di ba? No. Ayan, oh. Parang mayroon dumi sa sakit na to. Lagay mo nga remote, Brad.
Kailangan yun.
Kaya ko may power.
Ay, yung kulungan kalapati nyo.
Hindi ko makarga, no? Ha?
Hindi nga, hindi nga.
Gumagana.
Wala ka eh.
Kuha ka ng mga box doon.
So, kulay green.
Parang klaseng box.
Kulay green.
Mga ganito, wab ko.
Maliliit.
Oo, oh, kunin mo na yun, kulay green.
Ay, kita niyo naman, oh. Dami-dumi. Di ba? Pero mga test light, Brad.
Tislat yan!
Pakuha ka test light, Brad. Grabe, parang bodega to, Brad, ah. Ah, Brad.
Hindi ka naman yung charger niya.
Oh. Charger niya. Hindi, balik mo na lang dyan para may charger sila, kuya. Chikapin mo nga yan.
Yung charger, oh.
Chikapin mo. Para may charger sila, kuya. Wala silang pan-charge sa cellphone, Brad. Kawawa naman. Ayan. Kita niyo naman, oh. Grabe yung ginawa ng mga driver dito na una, oh. Oh, ano ba yan? Parang, parang helicopter, Brad, ah, oh.
Hindi yan! Yung itim!
Maliliit.
Oo, dali mo dito yung kulay green ako eh.
Sponsor.
Ah, bigyan mo akong dalawang box. Ayan. Ah, ayan yung sa kanya, nakatornilyo. Lilipat natin dito mga ka-experience, no? Ah.
Grabe blower niya, oh.
Ah.
Ay, gala yan. Takot-takot talaga mainitan eh.
Wala yan.
Ayan.
Talaga.
Yan dito kung gagana siya. Hila mo nga, video mo nga, brad.
Motor.
Pag hindi gumana dito,
Hindi nga. Laman.
May naputol siguro ang ibang wirings to. Hindi, baka baliktad yung sakit mo sa likod. Baliktarin ko. Patay mo muna yung ilaw, sayang yung charge ng battery. John! Ay, teka, may tao. Teka lang. May tao. Automatic mo. Pindutin mo yung dalawang truck na nakaganan. Ay, teka lang ha, teka lang. Taas! Ay, hindi man tumataas ha. On my remote! Bayaw? Ano, Brad? Ano, Brad? Okay na?
Computer box.
Ha? Oh, di ba? Ang tagal ng oras na ginawa namin yung mga ka-experience, no? Bago nahuli yung problema ng airbag suspension na yan. Ayan, no? Ito nyo naman ako. Ayan. Hanggang doon. Nadali yan doon. Hanggang doon. Di ba? Oh. Hmm, ayan yung mga audience natin, kuya. O, anong masabi nyo, kuya? Ha? Okay ba, kuya? <laughs> Ayan, o. Eh, abangan nila sa YouTube channel natin sa Jonathan Auto Experience. Ayan. Opo, Jonathan Auto Experience.
May sticker na ano niya.
Ayan, ayan.
Natatak likod.
Ayan, oh. Pinapayos ko na. Yan, kanina, bagsak lahat yan. Kung makita nyo, di ba? O yan, okay na siya ngayon.
Baka pagka ako ay tawagin ka ng may-ari nitong pa, gagawa doon sa mga truck niya.
Oh. Di ba? O, di ba? O, ito mga ka-experience, tingnan nyo. Oh. May baon ng gulong yan. Ayan, o. Ah. Sa pinya, tapos may reserba pa daw, sabi ni madam, eh, oh. O, di ba? May reserba pa man nakasabit, eh, oh. <laughs> Ito yung bata ko, ah, pinapataas ko yung leveling switch niya. Mukhang hindi naglalaro, brad, ah. Na? Lumalaro-laro na? Lumambot na, brad?
Nakalambot ko na.
O, tayo na, nawawala na yung buhok ng bata ko, eh, oh.
Eh, pag kwan, susubra sa akot ko sa sasakyan.
Hmm. <laughs> Ayan, oh, di ba? Ah. Tapos na siya yan, di ba? Ah. Lumambot na. <laughs> Ba, Suneo, nasaan ka, Suneo?
Ay, dahil niya sa tingnan, bra!
Suneo!
Hindi ako natulog.
Hmm. Lumambot na ba, Brad? Nawala na yung ano niya, yung putik-putik niya, ganon. O, di ba? Mamaya, okay na yan, mga ka-experience. Magka-problema man yan, madali na natin matitrace yan, mga ka-experience. Di ba? Ah.
Wala naman singaw kasi hindi na lambot eh. O, kita nyo naman, hindi siya lumambot oh. Ibig sabihin wala singaw. O saan niyo? Tumulong ka rito. Hindi yung
Wala na yung tornilyo eh.
matindi yung kapit ng ano ah. O, tingnan nyo ang kapit na parang adobe na yan ah. O, di ba? Adobe na yan. O. Di ba? O, grabe. O.
Oh, magaling na yan.
Ligpit mo na yung wire dyan.
Para may pakinabang ka naman.
Oo. Ayan o, pantay na sila ngayon. Ayan o, pantay na. So ilalagay na to mga ka-experience oh. Ito, lagay mo na to. Tigisa sila niyan, tigisa. Yan. Yung isa, dun sa kabila yung isa. No? Ayan. Ayan na, Brad. Ayan mga ka-experience, no? Yung wire na blue na yan, yan yung body ground niya. No? Ah, pinapalagyan ko ng body ground dito mga ka-experience sa tornilyo na yan. Brad, kiskisin mo ng mabuti, Brad. Kiskisin mo ng mabuti yan, Brad. Mahirap maglos. Anong gawin mo dyan, Brad? Doble-doblein mo yung wire, Brad. Ito. Doblein mo dyan, tapos dyan mo na lang yung connection. Kasi pagka isa lang ng ganyan, tabaan mo, tapos doble-doblein mo para kumapal yung tanso.
Oh.
Oo. Tapos doon, na uh, pinapatip ko naman doon sa anak ko yun, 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 yun. Yung mga sensor na yan, mga ka-experience, no? So, yun, okay na siya. Ite-testing na lang natin mamaya, ka-experience. No? Ayan. Ayan, mga ka-experience, no? Bago namin ginawa yan, kita niya naman, puro bagsak lahat yan, no? Okay, naka-level na siya mga ka-experience. Automatic pa yan, ha? Balik sa original ng ang ano niya, ng wirings niyan, mga ka-experience, oh. Ito niya naman. Hindi namin to sinetap. Balik lang sa wirings. Ayan. No? Ayan, oh. Oh. Diba? Road test na lang to dito. Hintay lang natin si Kuya. Siya yung magda-drive. Ayan, oh. Tetestingin yan, mga ka-experience. Ge, malayo pa! Ge, malayo pa! Hop! Parang ang haba nito, Brad, ano?
Ge! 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 Malayo! Ge! Up! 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 Nagbabawas siya, kuya. Nagbabawas siya. Tabingi siya, oh.
Gilid.
Oo.
Natay.
Atras mo! Atras! Woo! Atras mo! Hindi, parang yung chassis lang, kuya, tabingi.
Kaya?
Silipin mo yung chassis mo, oh. Nakaganon, kuya, oh. Silipin mo dito. Atras! Atras! Tingnan mo yung chassis, kuya, tumabingi dito. Nagtatsulok sa ano, parang bubong ng yero, gano'n, no?
Dahil sa pagkatagilid, no, kuya?
Pero ito, ito sipatin mo nga. O, ayan, oh. Hindi siya, ano, tingnan mo, hindi siya, ito, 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 ito sipatan mo.
Okay, birad, kuya. Isa pa rin yung birad.
Oo, pwede yung birad, tapos yung shock niya, hindi nakakabit.
O, kaya mababa siya rito.
Shock, tsaka birad niya, sira eh. Tsaka pag sinipat mo dito, tingnan mo, sipatin mo dito. Ayan, oh. Yung dulo niya, gumanon. Sipatin mo, dulo niyan, gumanon, no? Yung dulo niya. Yung kalahati. Gumanon. Kasi di ba tinamaan yung chassis niya? Hindi, hindi nakuha yung alignment ng chassis niya.
Pero hindi natatagilid niya pag may karga ka.
Hindi na, kasi kaka, kaka, ano yan eh.
Airbag na magkukontrol.
Hmm.
Pero hindi pantay yung leveling, ay yung angat sa magkabila.
Hindi, yung airbag niya, parehas yung taas niyan. Ang may problema, yung chassis niyan ito. Bagsak itong chassis na to.
Kaya hindi kaya ano
Kung gusto mo naman, itaas natin dito. Pahinga nga po itong dyan.
Pag inayos naman niya, problema naman.
Experience, umulan na. Ano, umulan na. I-roll test na lang nila mga ka-experience, no? Ayan.
Ulan na. Ano yan?
Oo, oh, atin yan. Gumana yun sa super great. <laughs> Yung sa kanila talaga na isa wala, sira talaga siya.
Linis na kuma.
Ah. <laughs> Oh, ayan oh. Nakabalik sila, galing sa road test mga ka-experience. Oh. Okay naman yung airbag, oh, nasilip natin, oh.
Daan mo, kulang eh.
Ah, oo.
Di ba?
Pagluluto ka eh, kasya mo lang dalawang daan ka pa sa ano, sa hapon na yun.
Oh, di ba?
Hmm, yung three hundred maghapon.
Sa isang daan ito, yung one eighty. Sa Expressway, two hundred. Bukyan ko pala yung asawa. Di namin kasi ito yung lalaki na isa ako.
Dito. Ang dati mo yan.
Okay na po mga ka-experience. Tab ma ay, mababa, lalo mababa yung flooring doon. Yung ano, yung semento. Siguro pag nabuo yung shock niya, tsaka siya hindi tatagilid, tsaka yung birad na naputol dyan sa ano.
Hindi niya mahila eh.
Putol eh. <laughs> Hindi niya maila dito yung chassis sa kabila eh. Ah, so ayan mga ka-experience, okay na yung mga airbag natin. Yung may problema na lang, yung birad niya naputol doon. Tapos yung shock doon na puto, ano, hindi nakakabit. Oh, tagilid siya ng konti, oh.
Kalaki oh.
Ay, ano tay? Anong sa palagay mong sira? Yung pagka-align nila?
Oo.
Kahit silipin mo, laki ano.
Kalaki oh.
Parang bubungan siyang nakaganon ano. Hindi hindi natamaan yung alignment niya ano. Ibig sabihin pagka ganun, di tinamaan ng alignment. Ay, pag sinipat mo siya, ayan, oh, pag sinipat mo sa dulo, ano siya, yung parang bubungan eh, nakaganon, no? <laughs> Pero gumagana ng airbag yan, nag-automatic na yan mga ka-experience. Ah, kita niyo naman, ah. Ah, di ba? Nag-automatic na yan.
Pumipigil dito eh.
Ah, di ba?
Wala kasing
So yun mga ka-experience, okay na po mga ka-experience.
Saka yung birat.
Ayan, oh. Tapos na tayo mga ka-experience. Ayan, oh. <laughs> Shout out! <laughs>